Bago tayo magpatuloy mga boss, pakisupport naman ako sa aking channel. Salamat, boss. Ang China nanggalaiti dahil sa pagpatrolya ng Philippine Air Force kasama ang kaalyado ng Pilipinas ay ang Amerika. Kaya galit na galit ang China dahil hindi sila makapurma sa kanilang hangarin na harangin at bulihin ang ating mga uniform personnel na nagpapatrolya sa ating katubigan sakop sa ating teritoryo 200 nautical miles from the baseline. Sila pa ngayon ang may ganang magsalita na ang Pilipinas ang nag-uudyok sa magiging kaguluhan dahil sa pagbibigay ng karapatan sa Amerika na pwedeng magpatrolya sa ating exclusive economic zone ng Pilipinas. Ito lang masasabi ko, walang karapatan ang China na magdikta sa Pilipinas kung ano ang dapat gagawin dahil ang Pilipinas ay may sariling polisiya kung paano planuhin pagbabantay sa mga katubigan na sakop sa teritoryo ng Pilipinas. Sinabi ng China noong November 23 na ang Pilipinas at ang Amerika ay magkasanib puwersa sa pagpatrolya sa exclusive economic zone ng Pilipinas. Mahigit din daw nilang binabantayan ng China ang mga hakbang ng Pilipinas kasama ang kaalyado ng Amerika. Sila pa ang may ganang magsalita. Sila ang bantayan at ipagtanggol daw ang soberanya at karapatan ng China. Ang China, wala silang karapatan manghimasok sa exclusive economic zone ng Pilipinas dahil yan ay nasa batas ng Law of the Sea na ang 200 nautical miles from the baseline ng bansang sakop sa kanilang teritoryo ang problema. Pati bakuran ng Pilipinas, inaangkin ng China. Sa madaling salita, mga kabayan, hindi ang Pilipinas ang nag-udyok sa mangyayaring kaguluhan sa West Philippine Sea, kundi ang China. Dahil hindi nila kinilala ang batas sa United Nations Law of the Sea na ang 200 nautical miles from the baseline ng Pilipinas ay sakop sa teritoryo ng Pilipinas. Gumawa sila ng sariling rules of the sea. Hindi nila kinilala ng China ang UN na nagbibigay ng karapatan na sino mang bansa na may 200 nautical miles exclusive economic zone ay siyang mamamahala sa kanilang katubigan. Hindi